Gusto niyo sumabit eh.
Hello mga sir, ito mayroon, mayroon naman tayong uh, tinu-troubleshoot na Honda Click one two five. Ito ay uh, sinakay na sa L three hundred Lalamove. Kasi hindi na umandar. Kahit anong gawin mong push start, ayaw mag-start. Nilolobat niya lang yung battery niya. Pag nag-push start ka, mapapansin mo yung uh, battery indicator dito sa panel. Tuwing pindot mo, bumababa. Example natin dyan, twelve point four, twelve point five, ganyan. Pag pinindot mo, bumabagsak. Tapos hindi niya mapaikot yung makina. Nagsimula ito nung madalas na mailusong sa baha. Ngayon, kapag ka once na ganito rin yung senaryo, madalas kayong lumulusong sa baha, napaka-importanteng alam nyo to para hindi na rin umabot sa inyo to.
Yan, sumabit.
Ito, tumirik na lang to eh. Ito to. Papansin nyo, kapag uh, nilubog nyo sa baha, ganito yung nangyayari.
Nagwalwal, no? Mm-hmm.
Yan. Tapos nung pinaikot namin yung pulley or yung magnito, hindi, ma hindi natin maikot kasi nag-stack up na dito sa sobrang kalawang. Alam ko pagka mga gito, mga Bulacan, mga Bulacan to eh. Itong motor na to, taga Bulacan. Kasi madalas dyan, baha. Wala na to mga sir. Saka hindi na rin nagcha-charge yung kanyang battery. Hanggang sa nag-stack up na lang. Ngayon, para makatipid si sir, dahil lang uh, kasi nito ay uh, low budget. Kaya ngayon, meron akong isang stator dito. Itong stator na to mga sir na hawak ko. Issue lang nito, C K P. C K P lang to. Maitim siya kasi nakatago na lang to. Pero hugasan na lang natin to para kuminis. Papansin nyo, layo ng ano, ng agwat nila. Yung sa nakalagay dyan, kalawang na. Kaya kung sakaling ilulusong nyo yung motor nyo sa baha, o di kaya nalubog sa baha, kasama lagi niya, kasama lagi yan na dapat nililinisan. After malinisan yan, dito, siyempre yung magnito, i-repaint mo to. Ito yung magnito, magnito. Nag-stack up na to dito. Ngayon kung sakaling yung kwan, i-repaint mo to, tatanggalin to, yung mga bolts nito, lalagyan ng ano, ng grasa. Tapos problema natin dito, hirap pang tanggalin yung ano, tornilyo. Kaya i-spray natin ng W D forty. Pero to, tatanggalin natin ito. Kasi magpapalit tayo ng stator. Ito yung ipapalit natin. Ito yung ilalagay natin dito. Para makatipid-tipid naman si sir. Kasi problema niya na nga rin yung isang ito. Ito sa akin, sa akin din galing yan. Yung pinaglalagay natin.
Palitan ng harness saka E C U.
Yan, kung naalala nyo, ito yung pinalitan natin, natin dati ng ano, ng harness saka E C U. Ngayon, iba na naman yung naging sira niya.
Throttle body naman, tapos stator naman yung sira kasi hindi niya mapaikot, hindi niya mapa-start yung motor, yung makina. Kaya gagawin natin yun, ililipat natin yung stator na yan doon. Tapos bababa natin ng W D forty para ano, matanggal natin. Sinakay na to kanina sa L three hundred. Ito, regular na natin customer to. Madalas na ito magpapagawa dito. Kaso nga lang, eh, taga Bulacan to si sir. Mapapansin nyo, lahat ng mga part ng kanyang makina, uh, panlabas, pati doon, eh, sobrang kalawang. Dapat regular, pagka ganito, kung sa lugar ninyo, kakalawangin yung ano, hangin, or madalas na nalulusong sa baha, kuha lang kayo ng ano, ng uh, basahan, tapos lagyan nyo ng langis, punas-punasan nyo lang para hindi siya kalawangin. Tapos kapag ganito uli, tapos hindi mo pinachicheck yung harness mo, baka mamaya yung chassis mo, may na, may na-encounter na ako dyan, eh, nabali dito sa sobrang kalawang. Kaya mas maganda kung nadu-double check nyo yung motor nyo mga sir. Tanggalin mo natin yung ano, stator niya. Dito yung socket niya para may labas natin yung kanyang uh, stator wire. Okay, ilabas na natin. Medyo hindi maganda yung hindi maganda yung aking boses kasi ano,
Idurog niya.
yan, nilalagnat. Ito, durog na durog to. Yan, lumabas na. Sige, spray mo muna ng W D forty yan. Ibabad mo muna konti. Saka mo siya banatan ng ano, impact wrench. Yung impact bit. Yan, saka, saka kapag ka once na hindi nyo rin pinatatanggal regular yung ano nyo, magneto, minsan ito, nag-stack up na itong magneto dito. Nandiyan na yung gagamitan ng ano, ng napakalaking ano, pangtanggal, pansinsil ng ganun. Eh, gagawin natin dyan. Lalagyan natin ng grasa yan para hindi siya mag-stack up. Okay, ito na mga sir. Yung stator natin. Yan, ito yung galing sa akin. At, uh, ito naman yung kay sir. Yan, layo. Kaya ito ilalagay natin. Tapos tinanggal natin yung C K P para yun ang ilalagay natin dito. Para may lagay na natin doon. Ikabit sa E C U. Ilagay yung magneto. Tapos panray natin.
Yan, lalagyan na natin yung stator. Tapos, siyempre, lalagyan natin ng grasa yung mga tornilyo para hindi kalawangin.
Malaki yung ano.
Ayan. Isawsaw nyo na lang sa, ano, sa grasa nyo yung, ano, yung mga tornilyo.
Water pump ko. Wala kami. Tapos yung head cover gasket. Basang-basa yung ano. Basang-basa ito. Ano?
Yan, yung magnito, lagyan nyo din ng grasa. Ano, tayo pumasok.
Hmm.
I-forma mo muna.
Hmm.
I-forma mo.
Napunta mo to.
Yung yun dyan, one twenty.
Hindi pa napapalitan mga yan.
Ano ito maganda?
Ayan, ayaw pumasok yung magnito mga sir. Mukhang may problema na yung magnito niya rin.
Dapat may
Sige, tanggalin mo muna. Check natin paano yung problema niyan. Yan, tanggal natin yung ano, magnito niya.
Sige, yung pang bingkong.
Yung dito niya, ayan.
Hmm. Yung ubo.
Parang ano na, parang nalumungos na. Tapos mayroon ditong tama.
Sige, pipasok.
Ayan o. Sira na rin. Naku, pati yan. Palit. Kasi kung di natin papalitan yan, wala. Walang mangyayari. Hirap din ipasok.
Sige.
Hmm, tignan mo nga kung zero zero yan.
Kailangan pa ito.
Isubok mo muna. Para tingnan natin. Pang-click din yan yung ano. Yan yan. Parehas lang yan. one two five, one fifty yan. Parehas lang yan. Kaso nga lang, magkakatalo yan sa I S S.
No.
Ayan. Tinry muna natin na pinasok. Kaso tin-, iniikot. Kaso hirap na hirap. Hindi kakayanin ng ano yan.
Na ano, na ano konti, kunat.
Makunat. Nako. Iniikot yan doon sa kabila.
Baka ubusin niya yung ano dun sa
Kaso ang tigas. Pudpurin niya to. Sige, tanggalin mo ulit.
Hmm, tumatama.
Oh, sumasabi to.
Yan yung sumasabi.
Tsaka ito, may tama na to.
Kinalawang niya.
Mukhang pum-, pumitaw na yung ano, pumitaw na yung magnet niyan.
Hmm, iba na, ayun.
Oh, wala na.
Iba na yung alay.
Obligado, papalit tayo nito. Isa rin to sa nasira. Kasi kapag ka pinilit natin yan, ginawa natin ng paraan yan, baka mamaya tumirik sa kalagitnaan ng biyahe to. Kaya obligado, palit yan, palit. Okay, ito. Ayan, nakabili tayo sa online mga sir. Sa halagang uh, seven hundred kasama na yung pan. Kasi hindi na ito pwedeng gamitin. Hindi na ito pwedeng gamitin kasi nga, ayan, di obra. Baka magkaroon ng short circuit yung kanyang ano, A C U. Kaya madamage pa lalo. Kaya ito yung ilalagay natin. Salpak natin dito para mapaandaran natin yung unit ni sir. Ayan, ay salpak na natin. Tapos ayan, papansin nyo. Ayan, naiikot na natin. Hindi na siya tulad dati o yung kanina. Nung nakasalpak ito, yung luma niya, totaling hindi mo na maikot. Kaya ibig sabihin, may problema na yung magneto niya. Kaya ito, matik, uh, andar na to. Kabit muna natin to, pati yung C K P. Tapos saka, saka natin siya paandarin. Uh-huh. Okay na, pandarin natin dahil nalagay na natin. Kasama yung pan, radiator. Ayan, bubukas natin yung coolant niya, kaso pandarin muna natin. Okay. Uh-huh. Okay, pandarin natin kung andar na. Okay, ayan, andar na. Kaso itutunog pa natin yung kanyang throttle body dahil bago yung uh, throttle body natin. Okay. Medyo mataas pa yung kanyang minor. Uh-huh. Ha? Ayos natin. Tapos pakalmahin muna natin ng konti. Okay, tumaas yung minor. Pakakalmahin mo natin konti. Kasi itong motor niya ay uh, hindi na umaandar to. Luwagan mo rito. Kasi ibaba mo.
Maganda yun.
Okay, ayan. Tumino na.
Babae. Ang mga babae, walang bahay.
Okay, goods na. <clears throat>
Kasi hindi sila kasal. Ah, hindi sila kasal sila sa kasal ng babae.
Kaso parang malabo na yata ang ano mo. Battery mo.
Yung nalaman ng kapatid ko,
Baterya ko?
Hmm.
wala palang visa yung kasal kasal na yun.
Mahina na.
Hmm?
Maganda.
one six, one six fifty. Ayan, goods na goods na. Ayan, tapos na tayo mag-wiring dito mga sir. Ibabalik na natin yung kanyang uh, clearings.
Matapos ng motor ng
Ingatan nyo na lang ito mga sir. Kapag lagi nyo na ilulubog sa baha, mas maganda palinisan nyo yung kanyang uh, magnito. Kung sakaling lubog na lubog yung motor, magnito kasama lagi yan. Throttle body, makina, change oil, gear oil, C V T cleaning. Ayan yung mga gagawin nyo. Tapos wire, panel. Yan yung mga gagawin nyo dyan. Kapag nabaha, kasi tulad nito, daming uh, naapektuhan dahil lang sa stock up yung kanyang stator, pati magnito.
Boss, patay na dito. Silver dyan. Silver.
Okay, okay na. Naibalik na natin yung clearings. Kaya lang gawin yung mga sarang sakaling lulusong nyo sa baha, wag na wag nyo pong uh, ano, pabayaan. Kailangan mapalinisan nyo kaagad. Kaya na yung mag-charging.
Pero kung hindi wala na.
Kaya? Okay. Okay, goods na mga sir.